Yo guys, yan, together with Bubbles. Ayan, unbox natin ang ating Onitsuka Tiger. So Bubbles, take it away. <laughs> Anyway, ano ba tong ating Onitsuka Tiger na to? Uh, white uh, Directoire Blue. Tama ba yun? Kulay yata yun eh. No? E D R seventy-eight. Yun ba siya? Hindi ko sure kung yun yun. But anyway, let's go. Alright. Amuyin mo, Bubbles. Go. Go smell it. Smell the shoes. Yan. May bago ka nang pwedeng ngat-ngatin. May joke lang, huwag mo itong ngat-ngatin, no? So anyway, yan. Pumunta tayo sa ano, EDSA siyang kahapon kasama si Wifey and si Bubbles. Yan. Tiger! Ano na Tiger? Okay, ito siguro yung uh, video sapatos ano, nung nasa viral video sa Tiger. Uy, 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 uy. Okay, grabe guys, no? Yan, blue and red. Let's go. Ito pala, pag may swelas na ganito, swelas pa tawag dito. Driving daw to. Kasi tinanong ko, sabi ko, bakit hanggang ang taas, no? Anong gagawin? Parang ang ano eh, no? Parang peprenong ganun. Ayan. Pero anyway, pang driving pala daw to. Oo. So, siguro para mas makapit yung paa mo, no? Habang nagda-drive. Okay, so, yan. Ang ganda, no? Yung puti na part. Pero ito kasi guys, ano, tumatagos pa rin yung uh, tubig raw dito talaga, no, pag umulan. Ito, itong part siguro na to. Yan. Yung kasi yung isang lagi kong tinatanong, pag umulan ba, tatagusan ba ng ano, tubig? O, kasi last time, parang meron akong uh, sinuot na uh, running shoes. Tapos, pag umuulan nun, eh, saktong nabasa rin yung sapatos. Diretso hanggang medyas pala, no? <clears throat> Yung ating, uh, yung ating mahiwagang Adidas running shoes. Anyway, ito ganun din daw yata. Oh, nababasa siya. Anyway, so, uh, gusto ko yung pagka-blue niya and pagka-pula dito, no? And, yeah, may tiger. Tiger biscuit. Ah, ito, yan. And itong sa ilalim naman, talaga makikita mo makapit siguro to, no? Perfect for driving. Okay, tingnan natin yung kanyang kapares. So, saan ba yung sizes nito? Saan nakikita? Anyways, okay. So anyway, thank you for watching, guys. Yun lang naman. Ah, si Bubbles. Tingnan natin si Bubbles. Bubbles! How are shoes? You love the shoes? You love the shoes? Say bye-bye! Say bye-bye! Ayaw niya mag-bye-bye. Nahihiya siya. So yun guys, thanks so much for watching this video.